Pag sa ulog sa bulan sa Pebrero base sa pagtuong gihimo sa Awareness Day, dili lang kabahin sumala pa sa paghinigog maay sa imong isikatawo o kapikas kinabuhi. Apan kini bulan sab aron matod pa suportaan ang pagpasiugda sa importansya sa kahimsog sa kasing-kasing. Ilabi na sumala pa sa World Health Organization nga nagunang ischemic heart disease sa rason sa kamatayon sa usa ka tawo sulod sa tuig 2023. Asa sa pagulang datos sa Philippine Statistics Authority, gikan Enero hangtod Hulyo sa tuig 2023, 65,346 kung 19.1% ang natalang namatay sa maong sakit. Rason nga si Atlan Velasquez ginatingwa gayod ang healthy lifestyle. Pinaagi sa pag-ehersisyo, aron nga ang kasing-kasing ni Ini, kanunay sumala pa nga protektado. Mawa po na ang advice akong doktor mag-exercise sa cardio para sa heart. Lately, muna akong routine kay, uh, para for health reasons. Okay. Siyempre, uh, nanamang na ko wife, no? partner. So, mo na ako ang desisyon na uh, mag-healthy lifestyle para mag-ubang gugay O, di ba? <laughs> <laughs> ang uban dili lang sa pag-airc show ang pamaagi aron maprotektahan ang kasing-kasing kundi bisan pa man ang pagkontrol sa ilang emosyon sa mga butang nga anaasulod sa ilang kasing-kasing. Susama ni Christina nga kaniadtong heartbroken, asa bisan ang una huna ni ini apektado. Maong sa karon padayon kini ang anaas sa healing process. Mao sab si Dasel nga self-love lang usa. Naa no, RS na to kay na wala ko sa pagka-honor kaya na wala akong sa sila ka ng down kay ko ato na hindi na ko gusto mag-story out to pero like na ko, ko advice sa kong friends na unsaon ako nito Gawit gawin tropod ko kung saan mabot para sa ako on so sa ko ano pa ang self-love like is grabe po ka importante para ma-improve ang sarili ni mo pa. Lain man, sumala pa ang pamaagi sa pagsaulog sa heart man aron maprotektahan ang gutan Apan pa na lang sa mga eksperto ngadto sa publiko aron malikay sa risgo ni ini. Una mao ang pagkaon og insakto, regular nga pag-exercise, paglikay sa pagpanigarilyo, pagmanage sa stress, pinaagi sa meditation aron sumala pa dili makaapekto sa kasing-kasing, pagmonitor sa blood pressure, pagkontrol sa kolesterol, dili pagpasubra sa ilim ng makahubog, o importante usab ang pagtulog o insakto, sama sa pito hangtod ka oras. Yes, oo, oh, tinood na siya kay, o oh, saan yung paglab sa kung ikaw luya na <laughs> di ba? So dapat healthy jud ka, di ba? Kay Sultan so, Nina, diba di ba, you cannot give what you do not have. So, In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, sa Brigada News Jensen, Brigada News